Ang gobernador naman po ng Catanduanes, aminado na kulang daw po ang pondo ng lalawigan upang tugunan yung pangangailangan ng mahigit 100,000 na apektadong residente. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng report sa pag-uulat ng Bombo Radyo Legazpi.
Aminado si Catanduanes Governor Boboy Cua na hindi sapat ang pondo ng lalawigan sa ngayon upang tugunan ang pangangailangan ng lahat ng mga residenteng naapektuhan ng Super Typhoon Pepito. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi sa gobernador, sinabi nito na halos maubos na ang pondo ng lalawigan at ng mga local government units dahil sa magkakasunod na kalamidad na tumama sa island province. Anya, batay sa partial report na natanggap niya ay mahigit 34,000 families ang naapektuhan o katumbas ng mahigit 100,000 mga individual. Karamihan sa mga ito ay nawasak ang mga tahanan dahil sa malakas na hangin na tumama sa iba't ibang bayan sa lalawigan. Ayon kay Cua na pinakakailangan ngayon ng mga residente ay ang mga materyales tulad ng yero, pako, plywood at iba pang mga upang muling maitayo ang kabahayan ng residente. Samantala, nabatid rin na may paunang food packs na ang dumating sa lalawigan, subalit ayon sa gobernador ay hindi pa umano ito sasapat para sa mga apektadong residente.
Of course, ang hindi naman kung mag-allocate ang DSWD sa atin ng relief goods, that's only good for how many days, ano? But yung talagang mas kailangan namin yung hardware materials kung sa mga nasirang bahay, kaya nananawagan po ako through your program, sana marinig ng national government, ng OCD, at sa mga kumpanya, private companies na gustong mag-donate, open po ang ating provincial government.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!